So hi guys, ngayon welcome sa panibago natin video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, nandito na naman tayo. Ayan, meron tayong mga itatanim dito. Ito guys, oh. May mga puno dito ng ano, mga sanga pala, hindi puno. Ayan. May mga sanga tayo ng bougainvillea dito na itatanim. Ayan. Yung mga ganito kalalaki, diretso na natin ito sa paso. Kasi yung iba dito guys, yung mga medyo maliliit lang. Yung mga ganito, oh. Ito mga to. Pakita ko. Ayan. Yung mga ganito, itatanim natin sa cups guys. Ito yung tinutusok lang natin sa cup para mabuhay sila. Ito yun yung mga ano guys. Nag-ano kasi si mama ngayon. Tawag dito nag-graft. So ang daming mga ganito guys, ang daming mga cuttings na tinanggal si mama. So para hindi sayang, itatanim natin. Ayan, matataba to guys, oh, kasi taba ng braso ko. Malalaki tong mga to. Kasi papakita ko sa inyo guys na ano, itatanim natin sila. Ayan. Kahit din yung mga ganito guys, pwede pwede to, ayan oh. Kasi kung sakaling mabuhay to guys, tatlong sanga to pwede nyo i-graft oh. Kasi ang tataba din nila. Yung mga ganito guys, hindi sayang yung mga ganito pag kunwari mayroon kayong mga nakita sa kalsada or sa mga kapitbahay nyo na nagpuputol ng bougainvillea nila, pwede nyong hingiin yung mga ganito. Kasi yung iba kasi panggatong na lang yung mga ganito nila. Pero kailangan piliin nyo guys, kailangan mga wala siyang sugat yung mga ganito. Ito kasi kaya tinanggal to ni mama, either patay siya or may mga sugat yung balat kaya hindi siya pwedeng i-graft. So ngayon, pipiliin lang din natin dito yung mga magaganda. Kaya meron tayong ano dito, wait lang, papakita ko. Meron tayong gamit-gamit na lagari para, kunwari ito guys oh, hindi maganda tong baba na to, lalagariin natin siya dito. Para pagka tumubo siya guys, makinis to hanggang taas. Ayan oh. Ayan yung iba. Yung sa mga ganito kaliliit, pwede natin to i-graft, ay graft tuloy. Pwede natin siyang ipunla sa cups lang. Pero yung mga medyo malalaki tulad nito, ayan oh. Ito maganda to guys, ang kinis ng balat niya oh. Yung mga ganito, doon na natin itatanim sa may paso. Yung paso na brown na yan guys. Doon natin siya itatanim. Ang ano lang kasi dito guys, ang pangit lang kasi pag ito yung ginamit yung rootstock. Although maganda siya, pero pag ang downside niya lang para sa akin is ano, pwede mo siya ang dugtungan, ano na siya, 4 to 5 months, 3 to 5 months pala. 3 to 5 months bago mo siya pwedeng i-graft. Kasi para mag-stable muna yung ugat. Kasi guys, pagka ganitong cuttings, may ano pa kasi to guys, may possible pa na ano siya, possible pa siya mamatay.
Kasi nga, dahil cuttings lang siya, pag nagkaugat to, maliliit lang sa una. Mga first month, second month, maliliit pa lang yon. Although pagdating ng third month, medyo madami na. Pero kung minsan kasi guys, lalo na pag umuulan-ulan, nabubulok kasi yun guys, lalo na pag nagagalaw-galaw sila. Kaya dapat pag may ganun kayong ganitong mga cuttings, yung mga ganyan, no? Dapat dun siya ilagay sa lugar na hindi siya magagalaw or madadaanan ng aso, pusa, yung hindi siya ano, nasasagi-sagi. Dun siya sa safe area. Ayan. Marami pa yan tayo dun. Mamaya papakita ko yung mga pinagkunan nito ni Mama. Yung mga rootstock dun na nakakawa. Nag-graft na kasi si Mama eh. Ayan. Asa ko naman, trabaho ko, taga-tanim ng mga pinagpuputol niya. Tapos pag nabuhay, tapos nag-stable na, tingnan natin kung pwede siyang ano, i-graft. Kasi guys, syempre pagka lipas ng ano, 3 to 5 months, hindi mo naman din sigurado kung buhay lahat ng tinanim mo. Kahit din kami dito guys, hindi rin lahat na nabubuhay. Kasi kung minsan, katulad nun guys, may alaga kaming pusa. Yung pusa na yan guys, pagka sinundan ako niyan, Diyos ko, dun dumadaan sa mga bougainvillea. Pati aso. Ayan o. Meron tayong mga pangit dito na tatanggalin tulad nito. Hahatiin siguro natin to sa ano, sa dalawa. Or tingnan natin kung pwede siya itanim dun sa may paso. Mas okay. Tapos babalatan din pala natin to. Yung mga ilalim na babalatan natin. Para dun tumubo yung ugat. Mas maganda yung tubo ng ugat guys pag nabalatan yung ilalim. Ayun o. Hindi ko tuloy alam kung ano yung content ko ngayon. Kung magtatanim ba tayo o ipapakita ko yung mga bougainvillea ni Mama. Basta mag-video lang tayo ngayon guys. <laughs> Kasi ito rin pala yung gagamitin ko mga cups. Dito pala guys, sa gagamitin yung cups, kailangan diligan nyo to. Ayan o. I-ready ko lang yung camera para nakatayo lang siya. Panoorin nyo ako paano magtanim. <laughs> Ayan guys, so dapat pala yung mga gagamitin natin, diligan natin. Yung mga cups, yung mga ipa. Para pagkatapos natin magtanim, kahit di na tayo magdilig. Basa na yung lupa. Kasi itong ipa rin guys, basahin din natin itong ipa dito. Kasi nga mag-ano tayo. At saka, kaya ko pa ito binabasa guys, hindi lang din para hindi tayo magdilig mamaya. Para mas maano siya siksikin mamaya, mas siksik siya. Mas gusto ko kasi magsiksik guys pag basa. Mas sigurado yung ano niya, yung pagkasolido. Ayan.
Although pwede pa rin naman natin siyang diligan mamaya pagka ano. Hindi ko lang kung naririnig nyo ako. Tara, punta lang tayo. Ay, ito guys oh. Yung mga ganito kalalaki, doon na natin ito itatanim sa paso. Ito ganito. Ayan. Ang kailangan lang, huwag siya nagagalaw-galaw. Kaya kailangan siksik. Pag nag-ano tayo. Ah, wait lang, may nakalimutan ako. Papakita ko pala sa inyo, hiwain natin to sa ano. Dito, hiwa-hiwaan natin. Saglit lang, kukuha lang ako ng kutsilyo. Ito guys, oh. Kumuha lang kayo ng ano, ng kutsilyo or itong cutter, itong blade. Tapos, hiwain nyo lang dito. Ayan. Kasi dito tutubo yung ano guys, yung ugat. Yung binaltan nyo na yan. Although kahit hindi naman ganito kadami, kahit na mag-ano lang kayo ng isa, dalawa, tatlo, apat, apat or lima lang guys, okay na din yan. Pero mas okay pa ganito syempre, kasi palibot yan, magkakaugat. Ah, kita ba ba? Hindi nakita yung ulo ko. <laughs> Ayan tayo. Fast forward ko na lang to guys, syempre boring tong part na to dito na magtatanim tayo. Fast forward na lang yung shot. Tapos guys, kailangan pa nagtanim kayo ng cuttings ganito dapat. Pwede nyo hawakan tong puno nang hindi nalalaglag to para masabi nyo siksik na siksik siya. Ayan o. Ganyan ang itsura niya. Oh. Hindi dapat natatapon yan, no? Hindi dapat nahuhulog tong ano, tinanim na natin. Ayan. Ganito dapat na maging itsura niya. Tapos, 1 month or baka wala pang isang buwan guys, may makikita na kayong talbos nito. Pero hindi pa siya pwedeng i-graft. 3 to 5 months pa talaga guys. Aantay pa kayo na kumapal siya, tapos magkaroon ng maraming sanga. Kasi sa ilalim nun guys, magkakaugat na yun siya na marami, tapos malalaki ugat. Dito natin siya ilagay sa may ano, sa may tray, para di magalaw-galaw. Ayan o. Yung mga ganito ang magandang itanim pag cuttings, yung mga ganito. Ayan o. Ay, tinanggalan natin siya. Palibot.
Tapos ka na, ma? Mama? Tapos ka na doon? Init-init ah. Doon ka talaga maganda. So ito guys, ito na yung ano, tinanim natin. Ayan. Ito pa yung tinanim ko ng isang araw. Oh. Normal lang pala guys na ano, maglaglag siya ng mga dahon, yung mga ganyan. Itong mga natitira-tirang dahon na to, malalaglag yan. Matutuyo yan guys. Pero pagka nangyari yan, dilig-diligan nyo lang. O nga pala, pagtapos nyo itanim, pwede nyo siya i-direct sunlight guys ah. Sa arawan na to dito. Ito kasama ng mga tinransfer natin nung nakaraan. Ito yan siya. Pwede nyo na yan sila paarawan. Pero pagka umuulan guys, wag nyo lang siyang ibababad. Kunwari, umulan dyan sa inyo guys na isang linggo, ganun, medyo ilagay nyo sa silong. Kasi baka mabulok lang yan sila guys. Pero kung ang ulan lang naman sa inyo is isang araw, yung mga paambon-ambon lang, hindi naman ganun kalalakas, okay lang yan. Ayan o. Ito yung bagong tanim natin oh. Ayan. Lahat yan guys, pagka hinatak mo, ayan oh. Kailangan siksik na siksik siya. Hindi dapat gumagalaw. Tapos update ko din kayo dito guys oh. Ito na yung tinanim natin nung nakaraan. Ayan oh, may mga tumutubo na siyang bagong talbos. Nung nakaraang linggo lang natin to pinutulan, pero may tumutubo na kagad ng mga talbos oh. Kaya mabilis kumapal yung bougainvillea guys pag tinitriman. Ayan oh. Kita nyo itong mga maliliit na to. Ayan oh. Nagsasanga-sanga na yan sila. Ayan, pati to. Ayan oh, may mga maliliit ng talbos. Ayan. Dito pa. Ayan oh. Mga pero yung iba natin pinutulan. Ayan, ito dito, wala pa. Wala pa siyang talbos. Pero yung iba guys, mabibilis. Depende din kasi sa variety guys. May variety na mabilis magkapal, may variety na hindi. Ayan oh. Yung pinutulan natin, oh, may mga maliliit na siyang talbos, pati to. Ayan oh. In-update ko lang kayo dito sa mga maliliit natin. Ayan. Tapos yun, magdidilig pa pala ako. Samahan nyo ako magdilig guys. Magdidilig tayo dito sa loob ng greenhouse. Kasi yung iba natin bougainvillea guys ay nalalanta na. Ayan oh, bagsak na yung mga dahon nila. So diligan natin.
So hi guys, ayan. Natapos tayo magdilig guys, ito yung ano. Natapos na tayo magdilig sa likod kanina sa greenhouse eh. Ngayon papakita ko guys yung ano. Dito galing yung mga cuttings kanina na pinagkukuha namin. Yung mga pinagpuputol ni mama. Ito yung mga rootstock natin guys. Oh. Ayan. Ganda lang ibang mga rootstock natin dito. Ito pa guys, itong mga ginap ni mama. Ano lang to, mga single color lang to na ma. Ah. Uy. Puro single lang to, no?
Mm.
Ayan. Ang ganda ng puno guys, oh. Ayan, tignan niyo yung mga pinagpuputol ni mama. Pagka malalaki guys, tas mano, maganda yung sanga, tinatanim pa natin. Yun yung tinatanim natin kanina dun sa may ano, sa may paso o kaya dun sa may cups. Pero kung pangit na yung sanga guys, hindi natin isasama. Dudugtungan pa lang to ni mama. Ayan. Kahit yung ganito ma, dudugtungan mo to?
Hindi.
Hindi mo to dudugtungan?
Hindi.
Parang hindi maganda yung ano nito eh, oh. Itsura ng balat niya. Parang ang hirap. Kasi guys, kung mapapansin nyo, ayan, bitak-bitak siya. Puro bitak. Ayan yung iba nating mga ano, rootstock. Ayan. Ang ganda guys, oh. Oh. Meron pa dito isa. Ito pa, oh. Ayan. Inaayos pa lang ni mama. Sa totoo guys, madami pa dito. Ano, hindi lang naayos, hindi pa na ano, hindi pa nalilinis. Pero pagka nalinis na yan guys, ayan. Umpisa na namin i-graft para ano. Nung nabisi kasi guys nung mga nakaraang buwan, nagsitubuan lahat ng damo. Ayan oh. Oh, di ba? Kaya itong mga to guys, sa December to, marami itong mga bulaklak sa December. January, December, ayan. Puro ano dito ah, puro mga grafted. Ayan guys, sinahakot ko itong mga basura, naglinis kasi kami. Ayan, marami pa dito guys, ayun oh. Kailangan lang natin <laughs> tanggalin yung mga damo dahil gumapang nga talaga. Ayan. Ayan guys, mga bougainvillea to guys. Hindi lang makita ngayon yung puno kasi nga puro damo. Siguro papakita ko itong bukas pagka medyo malinis-linis na dito. Ayan guys, oh. Ayan si mama. So ayun guys, yun lang sa video natin na to. Then kita-kits ulit bukas. Bye bye!